Hello guys, good day guys. Ito nga pala po, ah, may nakalaban po tayo dito ano, all Zilong po. So mirror muna tayo guys. Tingnan nyo guys, panoorin nyo po <laughs> ang gagawin ko dito kay ano, kay da, ano, Dabi na to. So niyabangan kasi ako kanina, tinitipi-tipihan ako eh. Sabi ko humanda siya sa akin pag ako naka-item dito. Tingnan nyo guys ang ginawa ko rito. Mahimatay-himatay na ako, pero naman salamat naman ako sa mga kasama ko sa mirror ay tinulungan nila ako. So guys, ipapass forward na po natin guys para makita niyo kung paano natin bugbugin lahat ng mga ano dyan. Sabi ko guys, puro silong sila oh. Pero anong ginawa ko dyan guys? Binug binuntal ko din guys. First blood ako doon guys. Tingnan niyo kung paano ko gulpihin lahat yan. Ang daya guys, nasusot ako dyan. Si ano, tinipitipihan pa ako ha. five versus one, eh three versus one ginawa sa akin oh. Dilihan ko nga. Sama kasi ng ugali nun eh. Yan guys oh. Grabe, ang sarap ng bugbugan dito kanina guys. Grabe ng bugbugan nga namin eh. So kawawa yung isa namin kasama doon no. Ayan sila guys. Ayan yata yon guys, yung pinampok ako dyan. Ang dami nila guys. So tinan nyo naman oh. Grabe, tatlo versus one. Grabe, gulpi ako doon. Grabe ginawa nila sa akin. Ang sasama ng mga ugali nila ha. Pero naman nakabawi-bawi naman tayo ng konti guys. Tingnan nyo naman. So nakabawi-bawi naman tayo. Tinipitipihan pa ako din eh. Titipihan ko rin. Ay, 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 ay. Ayun, nandun lahat sila oh guys. Oh, ang dami oh. Lima oh, ang dami sa butla to. Ay grabe, kawawa yung kasama ko. Pero pinuntahan naman namin, oh, di ba? Oh, tatakas pa yung isa oh. Ayun oh. Siyempre, medyo pump na tayo ng konti. Oh, ay, tatakas pa ha. Tumakas pa yung isa ha. Tatakas pa ha. Tingnan naman guys, gaano kasarap ang laro namin dyan. Napasarap ang laro namin. Boom! Ang sarap. Eudora lang panapat kisilong guys. Oh, ayan oh. Oh, boom! Yagitek sila sa Eudora. One hit delete. Pinagbigyan na nga lang namin dyan yung silong eh, para lang makapagdep eh. Para medyo punit lang silang lahat. Oh, ayun oh, nagtatatakbo pa nga si Zilong dun oh. Pero hindi naman siya makakatakas. Kasi patay at patay siya. Hindi kami papa, hindi kami papayag na mabuhay yan. Ayan, ayan oh, ini sinorkatan namin. Boom. Patay, nasagip ako doon. Ang sakit. Grabe naman ginawa sa akin ng silong na yon, salbahe. Galit na galit talaga sa akin. Galit na galit.
So, fast forward na ulit natin guys para mas maganda, mas mabilis. Mas maganda ang laban. Ayan, tsaka natin pabilis. Ayan, o, ayan. May nahagip ako rito eh. Ayan o, tatakbo pa yung Zilong oh. Ayun, patay na naman si Zilong. Patay na naman si Zilong. Op, op, op na naman. Oo, patay na naman si Zilong. Namatay na naman si Zilong. Huwag kasi magpapakamatay. At masakit yon. Kasi pag sila nagpangamatay, patay talaga. Saan ka pupunta na naman? Dead ball na naman si Zilong. Yan napapala sa Zilong. Zilong more pa. O, ayan pa isa. O, stun na naman. Patay na naman. O, ay, sayang. Pinagbigyan ko na lang. Mercy, mercy, oh, mercy, mercy. Pinagbigyan ko na lahat kakahawa. Kawawa kasi eh. Pinagbigyan lang. Ngayon, wala na. Wala nang bigay-bigay. Basta patay. Basta patay. Huli. Basta patay, huli. Siyempre, hindi na pagbibigyan lahat yan. At kung sino man mahagip, siyang patay. O, patay na naman. K S nga lang. <laughs> Tingnan nyo guys, ang item ko. Ang bilis ko magka-S S oh. Napakabilis ko mag-S S. Patay na naman. Stoppable na ulit. May S S na naman ako guys. Yari sa akin. Oh, itigil ka muna dyan ng bahadya. Tigil mo na daw siya ng bahadya doon. Para dead ball. Yan na naman, may nahuli na naman tayo. May mahuhuli na naman. May mahuhuli na naman yung Dora. May nahuli na naman si Eudora. At may nahuli na naman si Eudora. At may nahuli na naman si Eudora. Ayan pa, oh. Ayan, dyan na nga pala tayo nag-frozen, guys, para hindi tayo mamatay. Yun. Kita nyo yon? Paano hindi mamatay? Ganun lang. So, syempre, bumalik ako doon. Tingnan nyo, guys, naka-double pill pa ako dyan. Ganong kasakit ang ginawa ko dyan. Tingnan mo. K S, K S pa. <laughs> Na K S pa wala sa oras. Grabe, ang lupit. Yan.
Victory! Yup! Victory! Yup! Yup, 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 yup. Alpet. Sana all. Yeah.